Isa sa mga NGO na pinuna ng COA sa kanilang 2007 to 2009 report ay ang Economic and Social Cooperation for Local Development Foundation Inc. o EcoSoc. Layon daw ng NGO na magbigay ng medical and livelihood capital assistance. 36 million pesos ang PDAF na napunta sa EcoSoc. Isa sa mga idineklarang benepisyaryo ng NGO ay ilang residente ng San Rafael sa Bulacan. Dating kapitan ng Barangay Kapihan sa San Rafael, Bulacan, si Feliciano Mendoza. Pero laking pagtataka raw niya nang padalhan siya ng sulat ng COA na nagsasabing nakatanggap siya ng 120,000 pesos bilang livelihood assistance.
Laking gulat ko po noong dumating sa amin ang sulat noong 2011 na po, na kami pala merong malaking pagkakautang sa COA at pinadala niya po kami ng sulat na kami po ay sinisingil. Ito po yung pirma ko na hindi naman po yan ang pirma ko.
Hi sir, good afternoon po. Oo, hinahanap po namin yung office po ng EcoSoc.
Pinuntahan rin namin ang opisina ng EcoSoc sa nakatala nitong address sa Mandaluyong City, pero ibang kumpanya ang nag-oopisina rito. 2007 nang mag-opisina dito ang dinatnan naming kumpanya. January 2007 naman nang huling mag-opisina rito ang EcoSoc. Ayon pa sa COA, wala sa mga isinumiting recipient ng EcoSoc ang nagkumpirma na nakatanggap sila ng assistance. Ang apat na idineklarang supplier ng NGO, hindi rin kinumpirma na may transaksyon sila sa NGO. Sinikap ng Reporter's Notebook na kunan ng pahayag ang DSWD, pero hindi pa rin sila nagpapaunlak ng panayam. Pero bago pa man maaprubahan at mapunta ang anumang PDAF sa mga implementing agency at NGO, kailangan muna itong i-endorso ng mga mambabatas. Kung pagbabatayan ang COA Special Audit mula 2007 hanggang 2009, lumalabas na may pinakamalaking alokasyon ng pork sa mga nakwestyong NGO, si Senador Bong Revilla. Umabot sa mahigit kalahating bilyong piso ang inilaang pondo ni Senador Revilla sa 10 kwestiyon umanong NGO. 491 million pesos naman ang inilabas mula sa PDAF ni Senador Jinggoy Estrada sa 7 kwestiyonableng NGO. 469 million pesos naman ang pork barrel na inilaan ni dating Senate President Juan Ponce Enrile sa 14 na kwestiyonableng NGO ayon pa rin sa COA.
Pumang-apat si Congressman Philip Pichay na naglaan ng 180 million pesos mula sa kanyang PDAF sa dalawang questionableng NGO. Panglima, si dating Senador Edgardo Angara na nakapagbigay naman ng 151 million pesos sa pitong questionableng NGO. Isa-isa naming pinadalhan ng sulat ang mga nabanggit na mambabatas pero hindi sila nagpaunlak ng on-cam interview sa Reporter's Notebook. Bukod sa mga naunang nabanggit na mga mambabatas, meron pang higit 100 congressman at senador ang kabilang sa mga nagbigay umano ng kanilang PDAF sa mga NGO na kinwestiyon ng COA. Pero sa ipinadalang sulat sa amin ni Senador Edgardo Angara, iginiit niyang hindi bogus at hindi questionable ang mga NGO na pinaglaanan niya ng pondo. Nagpadala rin siya ng mga dokumentong magpapatunay na legitimate ang mga NGOs. Sa press con naman ni Senador Juan Ponce Enrile,
I'm ready to be investigated by the Senate and by the executive and prosecuted if anyone can prove that I financially benefited from the unscrupulous and illegal schemes of criminal syndicates, whether masterminded by Miss Janet Lim Napoles or her ilk and cohorts or not, in and out of government.
sa naunang pahayag naman ni Senador Jinggoy Estrada, sinabi niyang nakahanda rin siyang humarap sa investigasyon.
Well, I have nothing to do with it. It is not for the senators to determine whether an NGO is bogus or not. It is within the powers and the functions of the DA to determine if an NGO is bogus or not.
Si Senador Bong Revilla naman nauna nang inihayag sa pamamagitan ng kanyang abogado na ipapasuri niya kung lagda nga niya ang mga isinumite sa COA ng mga questionableng NGO.
Those who gave is Ramon Revilla. He gave, I suppose that's Bong Revilla, no? It's
Pero iginiit ng COA na kinumpirma mismo ni Senador Revilla na lagda niya ang isinumite ng mga NGO.
the others, ayan, no, Ramon Revilla.
Oo, ma'am, they confirmed ano, ma'am.
Oo. They confirm.